Mabilis na ipinagtanggol ng mga tagahanga si Bea Alonzo mula sa mga batikos na natanggap niya kaugnay sa mga insidente na kinasangkutan ni Rita Daniela at Archie Alemania. Ang mga kritiko ay nag-akusa sa aktres na may kinalaman sa pagkalasing ni Archie at sa mga pangyayari na nagdulot ng kaso ni Rita laban sa kanya. Nagsimula ang usapan matapos ang isang pa-Thanksgiving party na inorganisa ni Bea para sa buong cast, creative team, at production staff bilang pasasalamat sa tagumpay ng kanyang proyekto, ang Widow's War. Sa kaganapang ito, nagbigay si Bea ng salo-salo kung saan kasama ang mga tao sa likod ng nasabing palabas. Ayon sa ilang basher ni Bea, kung hindi sana siya nag-alok ng inumin sa kanyang mga bisita hanggang sa malasing, hindi raw sana nabastos ni Archie si Rita. Ang ilan ay nagmungkahi na hindi sana umabot sa paghahain ng kaso ng acts of lasciviousness si Rita kung hindi nangyari ang mga ito. Ngunit ang mga tagahanga ni Bea ay agad na tumugon sa mga paratang. Anila, lahat ng bisita sa party ay umiinom at hindi lamang si Archie ang nalasing. Itinuro nila na tila hindi makatarungan na siya lamang ang pinag-uusapan sa mga pangyayaring iyon. Pinaalalahanan din ng mga tagahanga na kahit gaano pa man ang kasuotan ng isang babae, kapag may maling intensyon ng isang lalaki, magagawa pa rin nito ang nais niya. Dagdag pa sa mga pahayag ng fans, sinabihan nila ang mga naninisi kay Bea na tigilan na ang victim blaming at huwag ituro ang daliri sa mga kababaihan. Anila, ang mga ganitong ugali ang nagiging sanhi ng patuloy na pag-iral ng mga toxic na pananaw at nakakasira sa reputasyon ng mga babae. Pinahayag nilang ang pag-uugaling ito ay nagiging sanhi ng pag-enabler ng mga tao sa mga maling gawain ng mga lalaki. Ang mga komento at reaksyon mula sa mga netizen ay nagpapakita ng malawak na usapan sa isyu ng gender dynamics at kung paano ang mga kababaihan ay madalas na pinapagdudahan sa mga sitwasyon na hindi naman sila nagkulang. Sa halip na ang mga may maling ginawa ang pagtuunan ng pansin, ang mga biktima pa ang sinisisi. Ang sitwasyong ito ay isang paalala na ang mga insidente ng pambabastos at pang-aabuso ay hindi dapat ipasa sa biktima. Mahalaga ang pagkakaroon ng mga responsableng diskurso hinggil sa mga ganitong isyu, at ang mga tao, lalo na ang mga public figures, ay dapat maging maingat sa kanilang mga desisyon at kilos. Sa huli, ang lahat ay may pananagutan, ngunit ang mga biktima ay hindi dapat gawing salarin sa kanilang sariling kwento. Sa makatuwid, ang mga ganitong kaganapan ay nagiging sanhi ng mas malalim na pag-usapan sa lipunan ukol sa respeto at pananaw sa mga kababaihan.
Ang pagtanggap at pagkilala sa mga karapatan ng bawat isa, lalo na sa mga sitwasyong may kinalaman sa pananakit, ay dapat na pangunahing layunin ng lahat. Sa ganitong paraan, ang mga komunidad ay maaaring bumuo ng isang mas positibo at ligtas na kapaligiran para sa lahat, kung saan ang bawat isa ay may karapatang ipagtanggol ang kanilang sarili at ang kanilang dignidad. Ano ang sa inyo sa balitang ito?